Pinakamadaling luto sa manok na di ka na mahirapan. So, hihiwain muna natin yun. Tanggalin natin tong sa puwit. Tanggalin natin tong mga legs. And then dito sa part na to. O, diba? Yan, hatiin natin tong sa may breast part. Hiwain natin pa ganyan. Adobo cut. So, ito lang yung lulutuin ko. Para may bukas pa, itira natin yung iba. Ilagay na natin yung chicken, sibuyas, luya, ating dinikdik na bawang. So, may tira akong kalamyas nung dala ko pa yan galing Pilipinas. Yan yung ating sili. Pa yung sabi nilang laurel dito. Subukan natin. Pamintang buo. Siyempre, maglalagay ako ng durog. Ating pampalasa. Kaunting asin. Siyempre, yung ating suka. And then, mag-a-add ako ng water. Kuluan na natin yan. Takpan natin siya. So, ayan. Kumukulo na siya. Mix-mix natin yan. So, hayaan lang natin siya hanggang sa maluto yung ating manok. O, diba? Napakadali. Siyempre, titikman natin kung okay na yung timpla. So, matabang siya, mag-a-add ako ng patis. So, tatakpan ko siya ulit hanggang sa maluto yung chicken. So, ayan. Luto na ang aking paksiw na manok ala Nyora version, char. <laughs> O, diba? Super easy. May ulam ka na. So, okay na yan ang sabaw. At saka malambot na yung chicken. So, hindi siya masarap kung super, super lambot na yung chicken. Kung sa pata, pwede. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today.
So that's it guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye. God bless you all.